kapatid. Ialing din natin yung aduang anang, anang, anak. Ing in lagyuda Maria at Pedro. Okay na lagyuda? Maria at Pedro. Okay. Misa na yan do. na lang aling tin ring adwa ng anak King Marky masanting Masunting ba King Marky Mall? Mama! Ma, Madagol niya ba yung Marky Mall? Ma. munta Marky Wow! Okay. Memyalong laking kids, Zuna di diba, ba mas ang kidsuna? Aba. Ating slide. Aba. Ating balls marakal. Tapos ating kitchen, ating health kit, di ba? tala? Okay. At nalakas ayong mamyalong. Lundag-lundag. makanaling lundag-lundag. Very good. At maglulutu-lutuan la. Ninong mamyalong lutu-lutuan kaya kayo? Kuan eh, nanang gagamitan yung lututuan. Bulong. Bulong. Okay. Atin lang akilalang ba yung kaluguran. May papagkwento lo at may kyalong lo at lalakasaya ding anak. May nagka na lang linwal anyang may pagal na lo. Ima, e, tara mamasyal tapa po. Sige, sabi ng aling tin. Kabang lala, kadlo, may nakit lang cotton candy. May nakit na kayong cotton candy? Nano la kula rin cotton candy? Okay, very good. Na, no, kanani yung kakanan to? Malaso yung aking Okay. Didinan din gatas. Pero pasalila kang mamadot. Kaibad bading pengen ng cotton candy, may nakilang magtindang lemon juice. Miminom kayong lemon juice? Okay. Burimeng takman? Anang ima na. Opo. Ay, kaslam na, mama. Wo, anak, maslam nyo. Pero masustansya yan. Kabang lalakad lamen, nakiyang miminom kape, i-pedro. At sinabi na kang mama no, mama, sali kang kape. Ninong, minum kape kayo. Tayo Oh, nanin kape. Yuatin yung yang mayumola. Nan niya lasin kape? Mapayit. Mapayit. nanya kule. Black. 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 Brown. Yes, kay nom ng ina ng ng mix salita, ay kapayit na. At kay bot, ding pepesagi. Imburida kang imara, minuli na lang masaya. Okay, kapag ba binili lahat ng iyong mga gusto, masaya ba kayo? Okay, may tanong si teacher. Makinig ha? Okay. Number one, nanuya sa in cotton candy a pepa sa anak king kwento. Oh, o, halimba, nana? Mayumu, very good. Mayumu si atin niyang? gatas. Okay, next. Number two. Very good, Kian. Nano naman lasa ing inum daw lemon juice. Maasim Maasim. or Ma maslam. Ma Ma okay. Pero sabi ng madam, masustansya yung ing lemon juice. Next, number three. Nano lasa ing pepa sa kape ni Pedro. Mapayit. Next, number four. Na anong partining katawan ing gagamitan ban alas sa meing pamangan? Dila. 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 Very good. So, ang dila, yung kailangan tamo para alas sa taming yung pamangan. Naintindihan? Okay, very good.